Mas snow na araw sa inyong lahat, guys. Yan, so for today's video, magde-deliver tayo with matching, matching, matching snow. Yan, so nagaling ko lang sa isang deliver. Bale, dito tayo sa loob ng ano, nasa loob tayo ng plots nila sa stud. So dito sa loob ng stud, bawal kang mag-bike. Yan, so weather check tayo. Yan, mas snow ngayong alauna, alauna trenta. Yan, so tingnan nyo, may mga kalapati pa rin tayong ano, nandyan sa mga tabi-tabi. Yan. Hindi sila nilalamig, ewan ko ba. Yan. So kung titingnan nyo guys, may snow tong mga ano na to. At nako, tawag dito, sobrang dulas niyan. Mamali ka lang ng brake. Nako, sure na sure, one hundred percent. Ano ka na niyan, tawag dito, semplang ka. Yan. So okay na siguro dito. Nasa gilid na tayo. At kung papansin nyo, naka-gear one lang tayo. Ibig sabihin, medyo mabagal ang ating mabagal ang ating pagmamaneho. Kasi sobrang dulas. Sobrang dulas. Baka tayo makabangga. Kaya ayan. So, dito tayo sa gilid. Kaso nga lang gumigilid din si Kuya. Bahala siya dyan. So, pupunta tayo sa McDonald's Hauptbahnhof. Meron dun daan sa kabila, kaso gaguyod pa natin ang guguyod. So, dito na tayo sa mas malapit. Yan. So, muna natin kung may huh?
Yung snow. Ayan. Check ulit natin sa camera. Baka ano? Ayan, medyo okay-okay naman. Medyo malakas-lakas ang ating pagbuhos ng snow ngayon. So, ang required protection natin dito, syempre yung panlamig natin. At ang priority nating protective equipment ay ang ating eyeglasses. So, okay lang mapatakan ng tubig ulan, di ba? Pero kapag mapatakan ng snow, ay nako. Sinasabi ko sa inyo mga lodi, ang sakit sa mata. Yan. So, dito tayo sa ating tawiran. Kasi hindi, hindi tayo pwedeng masyado makipagsapalaran sa ano. Ah, pwede na yan. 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 Yan, dito. Yan. Grabe. Grabe yung snow na yan. Mex, mex na yan. So, andito na tayo sa Hauptbahnhof. Sa Central Station. So, ang gagawin natin, kuha tayo ng order mula sa McDo. Yan. Huh. Grabe. Yan. So, pupunta na natin yung ano natin, in order. Yan. So, nakuha na natin ang ating order. Yan. So, pupuntahan na natin ang ating customer. Yan. Finish pick up natin. At, ayan na.
Check lang natin ang ating mount. Yan. So, pupunta na tayo guys sa ating customer. Yan. So, nako. Ang inaano ko rito guys, yung cobblestone, yan yung madulas. Sobrang dulas. As in nakakainis. <laughs> Dahil sa sobrang dulas niya. Pero wala tayong magagawa. Ano natin yun? Dadaanan. Pero tingnan natin. Ayan. So sana walang umano sa ating lens. Ayan. So kung mapapansin nyo ito, itong daanan na yan, napakadulas niyan. Lalo na kapag may mga lumot-lumot pa. Ayan. Ayan. So, dahan-dahan lang tayong mag, ano, ayan. At linisin natin tong ating uh, lens. Ayan. Ayan. So, ready to go ulit. Ayan. So, medyo makapal na ang ating snow. Ayan. At meron na tayong one point one kilometers remaining. At again, lagi tayo magdahan-dahan sa ating pagbabike. Ayan. Ano ba naman to? Ang galanak. Hay! So tingnan nga ulit natin ah. Yan, medyo medyo dumidikit ang yelo sa ating ano lens. Pero carry na yan.
So, napakalamig. Although yung lamig niya sa labas lang, pero sa loob, okay-okay naman. Hindi siya ano, katulad nung umuulan na may hangin. Dito, snow lang, wala siyang hangin masyado. Kumbaga patak-patak lang ng snow. Ayun, no? Grabe. So, waiting, waiting tayo ng ating ating stoplight, Ampel. Yan. Yung bon orange na yan, yung parang ano natin, M M D A sa ano, sa tawag dito, yung nag-aano ng mga kalsada. Pero hindi sila nanghuhuli. Inaayos lang nila yung mga kalsada. Yan. Grabe kalamig. Grabe kalamig. Yeah! <laughs> Hindi natin naintindihan kung ano-ano sinasabi, pero oo lang tayo. Kumbaga ang oo sa kanila is yeah. Yeah, yeah, yeah. Ganun, ganun lang. Yan. So, check natin ang ating lens. Ayan.
So, grabe. Woo! Grabe na yan. So, ang gagawin natin, tatawid tayo doon. Nandun yung ano, yung ating customer. Yan. So, yan tayo. Waiting, waiting. Bawa. Di ko kaya yun. Kasi, eh, no? Grabe. Matindi. Hmm? Wala yan, wala. Ay, wala pala. Ayun, meron pala. Ay, yaman na. Tagal eh. Wala naman na ano. So, ayan. Grabe. Number fourteen. Okay. Ah. Ano naman yan? May nagharang. Uy, ang dulas nung ano ah. Nitong yelo na to ah. So, andito na yung ating ating customer. Yan. So, maraming pasalamat sa mga nanood. At dito na muna ang ating unang episode ng ating Liefervlog.
僕は男だ。信じてる信じてるその日のことをこの手で父を抱きしめる日のことを。